So ito paps, bago ko ikabit yung mga bago nating tensioner at saka yung tensioner spring. Eh, binili ko to sa Shopee sa one hundred plus. Ma, wala naman siyang isang daan. Sound check muna tayo para malaman natin yung before and after. Pakinggan nyo maigi ah. Yan yung tunog niya. Yung motor ko. Same na motor yan ah. Wave Alpha. Papakita ko yung butas. So balikan ko kayo mamaya. So yun na mga paps, tinanggal ko na. So papalitan na natin ang bagong tensioner. Ang ipapalit natin, mukha pa naman siyang okay, pero kung pagmamasdan nyo paps yung pagkakaiba. Eto, walang tunog. Pero ito, ayun, labas na yung bulitas niya. Dapat hindi yan ganyan. Siguro kaya maingay. Testingin natin. Mainit pa kasi. Yan o, labas siya. Init, pero ito hindi. Kung makita niyo yung pagkakaiba, wala na yung parang ano niya, pangharang doon. Ayun. So, testingin natin. So, ayan guys, so, pakinggan niyo. Tahimik na siya. Tunog, brand new na. So, tama yung hinala ko na yung tensioner ko may problema na, kaya pinalitan ko na. So, i-upload ko to sa YouTube. Baka yung iba ganun din yung problema. Wala naman siyang tagas eh. Pinagtanggal. So, yung problem solved, paps. So, subukan nyo munang resolvehin. Bumili kayo sa Shopee. Talagang nasa seventy plus lang yun. So, ito yun. Oh. Ito siya mga paps. Oh. Ito, actually, sinubukan ko tong ano, ah, hilahin pa kasi baka kako yung spring ang problema. Kasi yung iba, sa katagalan ng gamit, ano to, yung, ewan ko ah, kung di ba mahaba siya, dahil nga, ano siya, um, ah, ewan ko kung umiikli siya ng ganun, kaya medyo mahina na yung pressure. Tapos ito, yan. Ito yung isa ko, na, isa ko sa napansin.
Nakalabas na yung bulitas yun. Ito yung umiingay. Dapat hindi siya ganyan eh. Dapat pasok yan. Tapos hindi siya nakalabas siya ganyan. So, yun lang. Sana makatulong tong video na to. Na tumahimik ulit yung motor niyo. Ayan. Tahimik na uli siya guys. Baka kung i-compare nyo sa dati, napakatahimik. Ganyan talaga yung tunog ng motor ko. Sumasakit yung ulo ko nung hindi siya naayos eh. Kaya, eto. Legit, dalawa na yung binili ko kasi baka kako <laughs> yun uli yung maging problema. Eh, para may stock ako. So, kasama na yung shipping, parang nasa one hundred fifty-six lang. Dalawa yung in-order ko. So, napakamura. Problem solved.